Ang mga itlog ng pugong ito di na lang pang kwek-kwek na tinutusok-tusok sa kalsada. Meron na rin ngayong pickled quail eggs, crispy adobo eggs, at ang nauusong salted quail eggs. Ito ang naisipang produkto ng ilang estudyante sa School for Experiential and Entrepreneurial Development o SEED sa G K Enchanted Farm sa Pandi, Bulacan. Tawag nila rito, Pugong Bayani.
Nakikita ko po after this po, magiging social entrepreneur ako behind Pugong Bayani po, na magka-create ng wealth sa iba po. At papatunayan po namin sa, sa mundo na hindi lang yung quail eggs, hindi lang po siya low value, as papakita po namin na high value po siya.
Breeding ground nga raw ng mga mandirigma laban sa kahirapan ang sakahang ito. Dito tinuturuan ng mahigit isang daang estudyante ng social entrepreneurship kung paano pagkakitaan ang likas na yaman ng bansa, lalo na ang agrikultura, at magamit ito para mapaunlad ang sarili at komunidad. Tumatagal ang kurso ng hanggang dalawang taon. Ang mga mentors dito, di lang mga Pilipino kundi ilang dayuhan din.
What we want people to rediscover really is the wealth of the Philippines. You know, in order for us to end poverty in this country, it has to be very clear that we understand how rich we are in terms of resources, uh, two of which we uh, put as a priority in the Enchanted Farm, which is our land and our people. That's why we go to agriculture.
Meron din namang summer camp na tumatagal lang ng isa o ilang araw. Pwedeng matutong mag-bake, gumawa ng keso, peanut brittle at ice cream, at ng sarili mong stuffed toys. Para sa mga laking syudad, pwede mo ring maranasang mamuhay sa isang bukid, ang matutunang magtanim at mag-alaga ng iba't ibang hayop.
This is how also they learn. Kids learn when they play, and they actually get a lot of learnings when they come back. And some of them, it actually changed their decisions after in terms of studies. A seventeen-year-old kid who just quit the university, just applied for, for another one because he wanted to study social entrepreneurship. So the impact can actually be really huge.
Sa modernong panahon kung saan mabilis na nakikisabay ang mundo sa takbo ng teknolohiya, iisipin mong tila hakbang pabalik o makaluma ang manirahan sa bukirin. Pero nais raw patunayan ng mga estudyante at guro dito, di lang nakalilibang kundi susi rin kontra kahirapan ang simpleng pamumuhay at pagpapaunlad ng likas na yaman na mula lang sa loob ng bakuran.